Hello guys! For today's video is magpapakita ko ng mga <laughs> pasalubong na galing Pinas. Ayan. Nakakatuwa kasi ang dami pala nitong. Oh, ayan, si Bob, si Daboy, si Charon. Oh, nandito ka sa Saudi. At saka si Chicharon Pork ito. Oh, nakarating po ang inyong produkto dito sa amin sa Riyadh. At saka itong bagoong. Tatlo yung bagoong. At ito ang pinakamasaya, ang santol. Ang dami, 'di ba? Ang dami niya. At ito yung tea. Ito yung iniinom namin tuwing umaga. Yan. At ayan, merong butong pakwan. Ilocos chicharon. At ito din ang masaya. Saging na saba. Kasi ginto ang presyo niyan dito sa Riyadh. At syempre, may mga kakanin, piyaya. Piyaya, piyaya. Ayan. May candy. Yan pala yung candy. At syempre, ito, sampalok. Ang tawag dito, tamarind. Candy pa rin. Ayan. Ayan ang dala ni Lavi. Baguio Sweets. Ayan, nakarating dito ang inyong mga produkto sa Riyadh. At syempre, ang daing na pusit. Ayan. Tsaka yung tupig. Oh my gosh. Ito ang tupig. Ayan. Hindi ko muna siya buksan kasi ako'y nagluluto. At syempre, ito ay ano. Ngayon lang kasi nag-ano. Ito. Ito pa rin. FJB's Alamang. At hanggang diyan na lang muna ang aking unboxing ng Pinoy Pasalubong. Thank you for watching, guys. Bye-bye.